Matapos ang balitang pagkansela ng engagement nila ni Bea Alonzo, mukhang handa na si Dominic Roque na mag-move on sa bagong kabanata ng kanyang buhay. Kamakailan lamang ay napansin ang aktor na abala sa kanyang negosyo at pagpapalipas ng oras kasama ang mga kaibigan at pamilya. Sa kanyang mga social media post, kapansin-pansin ang pagiging positibo ni Dominic at kanyang determinasyon na harapin ang mga bagong oportunidad. Sa kabila ng sakit na dulot ng pagkansela ng kanilang engagement, pinipili ni Dominic na manatiling matatag at patuloy na magsikap sa kanyang karera. Dagdag pa dito ay busy din siya sa kanyang pagmamotor para sa kanyang content at vlogs. Ating pakinggan ang kanyang latest interview matapos tanungin kung kamusta na nga ba siya.
I'm okay. Yeah. I'm happy. Yeah, I'm happy actually. Yeah. Everything's okay.
Marami sa mga tagahanga ang nagpapakita ng suporta at pagmamahal sa kanya sa panahong ito, at umaasa silang makakahanap siya ng kaligayahan at kapayapaan sa kanyang pagmo-move on. Sa inyong palagay, naka-move on na nga ba talaga si Dominic? May possibility ba na magkaroon sila ng second chance ni Bea Alonzo? Ang inyong opinion sa comment section at huwag kalimutan mag-subscribe sa latest Mosa ng Filipino Showbiz.